At so yun mga boss, what's up? JULYEMZ once again. So welcome back sa ating channel. Muli, at tayo ay tatalakay lang ng kaunting problema about dito sa ating controversial flooring na binakbak. Ayan. So para sa video na to, sasabihin ko sa inyo bakit binakbak namin tong existing na flooring, which is kung pwede naman tayong gawa ng mga opsyon na mas madali bukod sa pagbabakbak, di ba? So panoodin nyo mga boss itong video na to para sa kasagutan natin sa mga tanong nyo. At ito na mga bossing, yung ating flooring na talaga namang napaka-controversial. <laughs> Ayan na, ano. So bali, kita nyo, as you can see mga bossing, ha, English Tagalog pa yan. Nabakbak na natin yung existing na flooring. Ayan, so bali ito, natitira na lang halos dyan yung mga bedding and then yung mga debris nung galing doon sa pinagbakbakan natin nung flooring, ano? Ayan, so hanggang dito yan. Yan, hanggang dito yan. Halos buong bahay. So ito lang ang hindi namin nabakbak yung kwarto kasi sobrang kapal naman yan. So binawasan na lang namin yan, no? So ito talaga, yung dito na part, eh manipis talaga mga bossing. So wala talaga sa standard, ano? Yan, hanggang dun yan, no? Madilim. Yan. So alam nyo mga boss, ang purpose kasi natin, kaya natin binakbak itong existing na flooring yan, ha, doon sa lahat ng mga nagtatanong para hindi na kayo nagtataka bakit namin binakbak pa yung flooring sa halip na magbawas na lang doon sa pintuan. O, pwede naman yun mga boss, no? Yun naman yung nasa option nyo. Magbawas ng pintuan, magandang option yun. Hindi gasto sa materyales. O, babawasan yung pinto. Ang problema nga lang kasi, gaya ng nasabi ko, yung flooring natin dito, yung existing flooring natin, ay masyadong alanganin yung pagkakalevel, yung pagkakakasa ng flooring nito. Halos wala na tayong allowance para sa tiling works. Isa pang naging problema, bukod pa doon, manipis yung flooring natin. Ang flooring natin dito is almost 2 inches lamang. O, 2 pulgada. Which is hindi or wala sa standard yung 2 inches. Ano, mga boss, naintindihan nyo ba? Ilalagay natin, kaya natin binakbak to kasi gusto nung may-ari bakbakin. Alam nyo kung bakit binakbak? So yung nagtatanong, eh, pwede naman tapingan na lang, patungan na lang yung dating flooring para kumapal. Okay naman yon. Okay naman yon mga bossing. Kaso nga lang, ang problema, hindi natin masisecure na 100% na matibay nga yung ipapatong natin or kakapit nga ba yung ating ipapatong dyan. Isa pa, ayaw nung may-ari nung ganon. Ano, ayaw din niya pabawasan yung pintuan. And then, yung flooring kasi nakita niya na manipis, pinakita namin sa kanya. So, nag-decide yung may-ari na bakbakin na lang. Kasi ang problema kasi dito, yung tiling works dito kasi ay ilang beses nang natutuklap.
Natutuklap ng natutuklap ng natutuklap. So pailang beses nang ginawa to. So beside dun sa problema ng tiling work, so may napansin ako, medyo, di ba yung previous video natin, medyo mali yung preparation o yung ginawa ng installation ng kanilang tiling works. Eh ito pa yung main problem na nakita namin sa bahay na to, yung manipis na flooring. Which is yan, ang problema kasi pag manipis ang flooring, gaya na sabi ko sa inyo, lumindol, nag-vibrate yung ating mga floor, may tendency yan na yung ating mga tiles ay maapektuhan. Yun yung gusto kong ipahatid sa inyo. Kaya nga sa inyo mga boss, pinapaalala ko, huwag kayong magbubuhos ng 2 inches lamang. Hindi po yan standard. Wala yan sa plano or wala yan sa kahit anong standard sa mababasa po natin. Ngayon, ang 2 inches ay pwede, sa mga boss ha, pwede sa bahay-bahay. Ibig sabihin, yung mga walang budget, yung mga maliliit na bahay, or yung mga bahay na pwede na yung okay na to, pwede na yung okay na yan, pwede na yung pwede na yan. Yun, doon applicable yung mga 2 inches. Sa makatuwid, doon sa mga standard house, mga luxury house, mga standard house na ginagawa namin, hindi po pwede yung 2 inches. Lagi po kaming lumalagay sa standard, which is 4 inches ang kapal. Pero, nagsuggest yung may-ari nito, 4 inches yung suggest namin, pero gusto niyang gawing 5 inches, which is, sa akin, walang problema. Ako'y sumusunod lamang mga boss doon sa may-ari. Dahil yun ang gusto niya, wala tayong magagawa doon. Kung kahit pagawin natin 6 inches yan, 7 inches, 8 inches, etc., etc., kahit isang di pa pa ang kapal ng flooring na gustong ipagawa ng may-ari, labas na tayo doon. Wala tayong magagawa kundi sumunod sa gusto ng may-ari. Kumbaga tayo, suggestion lang tayo. And then kung hindi okay sa kanya yung suggestion niya or okay, nakadepende na sa kanya yon kung susundin niya or magde-decide siya ng sarili niyang desisyon. Ganon mga boss ang paggagawa. Ano mga bossing? Yan, hindi porket binakbak namin to, sabi nung iba pinagkaperahan daw namin. Hindi. Nagkakamali kayo doon. Siguro yung mga nagsasabi nun, eh kakaunti yung experience nyo. Hindi ganun kalawak yung experience nyo siguro sa construction. Hindi nyo pinag-aaralan yung mga pwedeng mangyari sa mga bawat ginagawa ninyo. Yung mga nakasanayan yung okay na, okay na yon, pwede na yan, eh yun na yun. So hindi nyo na inaaral yung mga risk na pwedeng mangyari once na kayo ay nag-flooring ng wala sa standard. Kagaya nga nito, itong nangyari dito, ayan, di ba? Paulit-ulit na trabaho. So kaya ang gagawin natin, ilalagay na natin sa standard yung flooring nito, which is 5 inches pa yung request ng may-ari. Ano mga boss? And then ito, bali sa pagpo-flooring natin, ang gagawin natin mga bossing, galing sa pintuan, dito, Kinakailangan makakuha tayo ng 7 inches finish ng ating floor, ng lupa. Lupa mga boss. Dahil kailangan natin ng 2 inches preparation para sa ating tiling works. Tandaan nyo mga boss, sa 2 inches yung ating standard preparation na abang para sa ating tiling works. So para makapaggawa tayo ng dry pack or wet pack method na gusto natin sa ating sand base, depende sa inyong kagustuhan mga boss. Ayan yung ating tatandaan mga bossing. So bali sa video na to, papaalala ko lang sa inyo, gumawa tayo ng maayos para hindi tayo nagkakaroon ng mga ganitong problema kasi nakakaawa yung may-ari. Kahit sabihin natin may pera or wala, maganda yung gumagawa tayo ng nasasaayos. Ayan mga bossing, no? So yan, makikita nyo naman, mapapansin nyo naman, no? Yung pinaghukay namin, kita nyo naman, no? Yung flooring niya, ayan ha. Eto, ganyang kakapal. Pero, finish na yan ha. May tiles na yan, andyan yung line ng tiles. And then ito, setting na ng tiles. Bali, ito na lang yung flooring niya, which is ang nipis, oh. Wala, yung iba nga, wala pang 2 inches eh. Kaya lang yan lumalim kasi tinabtab na namin, binawasan na namin yan. Oh. Tingnan nyo, yung mga natirang flooring, oh, ninipis, oh. Oh, di ba? Ayan. So, kaya talagang nag-decide na lang yung may-ari na bakbakin to. So, actually, yung mga sinasabi nyo magputol ng pinto, magdagdag ng topping, na-suggest na natin yan sa may-ari. Babawasan yung pinto, dadagdagan natin ng topping. Pero gaya ng sabi ko, hindi natin masisecure na yung flooring nga natin ay matibay na. Di ba? So, meron pa ring risk na magkaroon tayo ng problema in the future. Kasi ang kagandahan nito mga boss, in the future, di ba? Matibay yung trabaho natin, mapapakinabangan to ng ating mga pagmamanahan. So, iba yung matibay kaysa nagtitibay-tibayan lang mga bossing. Ano? Ayan, so ayan yung ating tips dito sa ating video na to. At yan na sana ay kaya ng sabi ko, paalala ko dun sa mga construction worker natin, huwag kayong magtitipid sa mga structural works ng bahay natin. Dahil dyan nakasalalay yung tibay at kinabukasan ng ating mga bahay sa ating mga structural. Ayan. Pag ang structural natin is mahina, eh, wag na kayong umasa. Natatagal yung bahay natin at hindi yan magkakaroon ng problema in the future.